Sino ba yung gagong to? Kilala ba ako ng gagong to? Baka puro lamang angas to. Pwedeng ipagtanong mo muna kung sino makakalaban mo. Sino ba yung gagong to? Kilala ba ako ng gagong to? Baka puro lamang angas to. Pwedeng ipagtanong mo muna kung sino makakalaban mo. Pasmado ang bibig, pakitang gilas. Masyado kang mahangin, kulang naman sa tikas. Ubusin na ang angas kung ayaw maghimas rehas. At puro ka lamang tapang, madali kang matotodas. Basta na dati yan nung panahong supot ka pa. Kung sino yung meron tira, di yun pinagyayabang. Damang dama mo yan kung tunay ka talaga. At kung di mo pa arok, malamang bata ka pa. Kilala mo na ba ako? Mukhang hindi pa ata. Ako ang bata na nagmula sa maligaya. Bitbit ko parati ang respeto, pakikisama. Gumawa ng pangalan ko saan di ako kilala. Nilugar ko yung tapang, hindi lang yung puro kasa. Kahit sumubok kang tumutok, di ka makakaisa. Yung tumira sa likod, pare di ka tatagos. Lumihis yung tira, kaya niyayamot. Di ako sumagot sa kanilang bato. Bato-bato sa langit, tinamaan sinalo. At walang cheat code pag namatay ka. At sa burol mo makikiramay pa.
Daming mga tus sa kalsada kumbaga, di na bali kung makita ano daw pake nila. Alam mong bitbit bayag likas na tapang ay dala. Tanong di ba uurong pagka nasa kote na? Mas lamang ang may alam, lalo kung hindi hiram. Sa likas na yamang kulay berde na hinihimay. Mas maiging natural kesa laging kritikal ang lagay. Alam mo yan at doon ako naiiba, fuck you. Ay gana rin hindi dismayado like you. Mas dinoble lang ang sipag di nagkulang like you. Diskarte na triniple, mas maigi, mas mabuti di iyakin. Pag panalo di napunta sa akin. Basa na ang sarili sa kada galaw. San man mapunta di na pwedeng maligaw. Alam ko yan gamay naman nung una pa lang. Nakahanda na ang sarili sa kada bitaw.